Ayan, magandang araw sa ating lahat. At sa araw na ito ay ating tatalakayin ang isa sa makrong kasanayan, ang pagsulat. Una, ano nga ba ang pagsulat? Ang pagsulat ay ang paghahatid ng mensahe ng autor sa mga mambabasa sa pamamagitan ng mga letra o titik. At ang pagsulat ay ito yung ang anumang mga pahayag na gumagamit ng mga letra o alpabeto. At ito rin ay isang proseso ng pagtatala ng mga karakter na may layuning makabuo ng isang salita o pahayag. Ang pagsulat ay sadyang napakahalaga. At ang ilan sa mga kahalagahan nito ay ang kahalagahang panterapeutika. Ang kahalagahang panterapeutika ay ito yung mga taong mahina sa pagsasalita, na kung saan sa pamamagitan ng pagsusulat, ito yung ginagawa nila upang mapahayag nila yung kanilang mga sariling mga damdamin o saloobin sa ibang tao. Ayan, sige, magbigay tayo ng isang halimbawa. Halimbawa, aamin ka sa crush mo. Yan. <laughs> Aamin ka sa crush mo na may gusto ka sa kanya. Ngunit, ayaw mong takot kang magsalita sa kanya. Kumbaga, parang nahihiya ka, ganun. Kaya, ang gagawin mo ay magsusulat ka na lang ng isang letter at ibibigay mo yun sa kanya. At ang sumunod naman na kahalagahan ng pagsulat ay ang kahalagahang pansosyal. Bilang isang mamamayan dito sa lipunan, ang kahalagahang pansosyal ay ang isa sa ating mga sandata sapagkat sa pamamagitan ng kahalagahang pansosyal, ito yung mga ginagamit natin para maipadama ang ating mga saloobin tungkol sa mga pangyayari sa ating paligid. At para sa halimbawa na lubos nating maintindihan, no? Halimbawa, yung kapitbahay mo, nagtapon siya ng basura sa gilid ng bahay nyo. At ang ngayon, ang mangyayari, dahil doon, magsusulat ka ng letter at ipapadala mo doon sa inyong barangay upang magawa ng aksyon yung problema na yun. At ang pangatlong kahalagahan naman ay ang kahalagahang pang-ekonomiya. At dito nakapaloob ang mga taong ginagamit ang kanilang kakayahan sa pagsulat bilang kanilang pagkakakitaan. Dito rin, kumbaga yung mga tao na mahilig magsulat o mayroong kakayahan na magsulat ay ginagawa nila itong pangkabuhayan. At ilan sa mga halimbawa nito ay yung mga taong nagsusulat ng journal, sa dyaryo at sa mga pahayagan.
Ayan. At ang pang-apat ay ang kahalagahang pangkasaysayan. Dito, sobrang mahalaga ng ating kasaysayan. Sapagkat ang kasaysayan, no, ito yung nagpapakita ng mga pangyayari sa ating bansa sa sinaunang panahon. At kung kaya't sa pamamagitan ng pagsulat, no, kumbaga sa pamamagitan ng pagsulat, magagawa nating mareserba yung mga pangyayari noon at upang mapag-aralan natin siya sa mga kasalukuyang panahon.
Magandang araw! Ngayon ay ating tatalakayin ang proseso ng pagsulat. Ang proseso ng pagsulat ay mayroong dalawang direksyon. Una ay upang tuklasin ang ating sariling kakayahan sa pagsusulat. Ikalawa, tayo ay makasusulat base sa mga ideya at sa pagkasunod-sunod ng mga ideya na ating naiisip. Ang pagsusulat o ang proseso ng pagsulat ay hindi lamang nakapokus sa manunulat, kundi ito rin ay mayroong pagre-rebisa, pag-e-edit, pag-iisip, at marami pang iba na ating tatalakayin mamaya. At ngayon, ang susunod naman ay ang mga yugto sa proseso ng pagsulat. Una ay ang bago sumulat o ang pre-writing. Sabi nga nila, walang sino man ang magbabakasyon ng walang plano. Wala ring magpapatayo ng bahay na walang plano kung ano ang magiging hitsura nito. At wala ring magluluto nang hindi alam kung ano ang kanilang ihahain. So, ganoon din sa pagsusulat. Wala namang magsusulat nang hindi alam kung ano ang kanilang isusulat o kung ano ang kanilang magiging paksa at para kanino ang kanilang isusulat. At ang pre-writing naman ay ito ay isang estratehiya tungo sa formal na pagsusulat. Ang pre-writing ay may dalawang uri. Una ay ang pagpili ng paksa. Sa puntong ito ay aalamin mo kung gaano ba kahaba o gaano katagal ang iyong gugugulin na panahon sa pagsulat ng isang sulatin. Marami kang pwedeng pagkuhanan ng iyong ideya o paksa. Saan ka madalas kumukuha ng iyong ideya para makagawa ng isang sulatin? Maaaring sa panaginip, sa iyong napanood na palabas, sa iyong mga nabasa, at kung saan pa man. At maaari mo ring pagkuhanan ng ideya sa kung ano man ang iyong nakikita sa iyong mga paligid. Pangalawa ay alamin ang tiyak na layunin sa pagsulat at sa tiyak na babasa nito. Aalamin mo kung para kanino ba ang sulating iyon. Ano ba ang aking magiging paksa? Para ba ito sa mga bata? Para ba ito sa mga taong nagmamahalan? O kung sa ano paman. Dapat ay alam mo kung ano ang nilalaman ng iyong paksa at para kanino ito.
Sumunod naman ay ang pagsulat ng burador o ang drafting writing. Sa pagsulat naman ng burador ay ito ang pagsulat na hindi mo pinapansin kung mayroong pagkakamali. Tuloy-tuloy at dire-diretso lamang ang paggawa mo sa isang sulatin na hindi mo na tinitingnan ang bawat mali sa iyong sinusulat. At ang ikatlo naman ay ang muling pagsulat o rewriting na nahati sa dalawang bahagi. Una ay ang pagrebesa. Ang pagrebesa ay mula sa isang magandang sulatin ay ang isang magandang sulatin ay dumadaan sa yugto na mula sa burador hanggang sa pinal na papel. Mula sa iyong isinulat, iyo itong rerebisahin, titingnan kung maayos ba ang pagkasunod-sunod ng mga ideya iyong inilalahad sa isang sulatin. At ang pangalawa naman ay ang pag-edit. Sa pag-edit naman ay titingnan mo kung tama ang mga grammatic, spelling, struktura ng pangungusap, tama ba ang paggamit ng mga bantas, at kung ano paman. Iyon ay ang sa pag-e-edit upang matiyak na ang bawat salita sa pangungusap ay naghahatid ng tamang kahulugan.
Ayan, dumako naman tayo sa ikaapat o letter D, ang huling pagsulat o panghuling pagsulat. Ito ay naglalayon na dapat ay mawasto ang mga gramatika at mga titik na dapat ay nasa wasto ang mga bantas at baybay. Sapagkat dito sa ating proofread, read, or panghuling pagsulat ay dito nakasalalay ang lahat ng pagwawasto upang makapagsumite tayo ng isang tama na talata, katha o isang sanaysay. Letter E naman, E, paglalathala, dito nakapaloob kung saan ang iyong ginawang pasulat na akda ay dito mo ipinapakita kung papaano mo siya ibabahagi sa iyong kaklase, sa iyong target nga na tagabasa. Dito mo na maipapakita kung papaano mo siya maipapalabas, pwedeng sa booklet, sa album, sa exhibit, o maaari ring pasulat sa mga journal. Dumako naman tayo sa pagsulat ng komposisyon. Meron itong apat na bahagi, ang pamagat, unang talata, gitnang mga talata, at pangwakas na talata. Sa pamagat, dito nakapaloob kung ano nga ba yung pinaka-topic mo o pinaka-tema ng iyong gagawing talata pa man yan, akda, tula, o kahit anong pasulat. Sumunod ay ang unang talata. Dito naman nakapaloob kung ano ang Nais mong ibahagi patungkol doon nga sa ginawa mong o sa isang title na iyong pinatutungkulan. Sa gitnang mga talata, dito naman nakapaloob kung paano mo siya ikukwento o gagawin ng maayos, maipapaliwanag kung ano nga ba ang iyong ginagawa. Sa panghuwakas na talata, dito naman maingat mo na ibinibigay ang opinion mo tungkol sa paksang iyong napiling gawin. Dito ay maaari mo nang bigyang diin kung ano nga ba ang nais mong sabihin at na siyang tatatak sa iyong mga mambabasa.